Yun mga kabrosko, magandang gabi. Ito yung ano, yung papunta kami ng ano, Dalipi. Yung dinaanan namin una, Aglinggi po yan. Pero mas gusto namin pumunta doon sa ano, Dalipi kasi medyo marami na diyang lumalangoy sa ano, sa Aglinggi. Kaya mas ginusto namin pumunta doon sa Dalipi. Medyo malapit lang naman siya. Uh, pasensya na kayo mga kabrosko. Medyo binilisan ko yung speed nung ano kasi para medyo uh, hindi humaba yung video natin kasi sobrang haba. Ang hirap naman mag-upload. Medyo mahina kasi yung signal namin dito. Pasensya na ka mga kabrosko. Mag-enjoy kayo sa tanawin mga kabrosko. Dumaan kami sa Manggahan. Yan mga kabrosko. Tapos meron pa kami madadaan ng kanding or kaldereta. Hindi, joke lang. Lagot tayo sa may-ari niyan. Kanding, kaldereta. Meh. <laughs> Taba niya eh. Nag-iisa. Yan mga kabrosko. Papunta kami niya. Mga kasama ko dyan mga kabrosko, kapatid ko, pinsan ko. Ganyan lang talaga lagi kami pag ano, nag-tawag uh, dito yung gumagala, mga kasama ko, mga kapatid ko, pinsan ko. Banding-banding ba? Siyempre matagal din kami nagkasama. Siyempre galing ng ano, trabaho sa ibang lugar, ganun talaga. Mas masarap talaga, pero mas masarap pa rin tumira sa ano, probinsya. Oo, medyo mahirap ang pera, pero mas masarap tumira sa probinsya kasi sariwang hangin, walang pollution. Tulad yan, puro-puro yung pagdadaanan mo, wala kang makita sasakyan. Uh, walang ka-pollution, pollution. Yan, mga kabros, nakarating na, nakarating na kami sa, ano, sa Dalipi. Yan, kaunting naliligo, ang linaw pa ng tubig. Kaya dyan na kami pwesto. Yan, sarap maligo. Marami naman ano, maliliguan. Kaso nga lang, iba malalayo. Pero kung may sasakyan naman kayo, kahit malayo, pwede namang marating eh. Yan mga kabros ko. Ayan, pababa na kami. Ayan. Tapos pag pumunta kayo mga kabros ko, halimbawa dito sa Dalipi, uh, clean as you go talaga kasi nakakaawa naman yung naglilinis. Alinis yan, no? Kaya walang kalat. Kaya kasi ganun yung mga taong pumupunta dito. Dinadala nila yung mga kalat nila. Ayan, linaw ng tubig, kaunti naliligo. Pepesto niya dyan kami mga kabros ko. Tapos yung susunod na video mga kabros ko, medyo mabilis na kasi naka ano yun, naka timelapse yun. Kasi kung ano, sobrang haba naman kasi. Ayan. Sarap na sarap sila maligo. Tapos kami maya maya kami rin. Ayan mga kabros ko. Yun, sarap ng tanawin. Tapos taas ng bundok. Tawag sa bundok na yan, Mount Giting-Giting. Yan yung inaakyat nila. Mount Giting-Giting. Ayan na, nagsimula na kami maligo mga kabros ko. Babad-babad kasi sobrang init. Ang sarap magbabad.
Ayan mga kabrosko, mag-enjoy kayo sa vlog ko. Kahit ganito yung vlog ko, sana magustuhan nyo. Eh, yung quality ng video natin, syempre naka-cellphone lang po tayo mga kabrosko. Wala pa tayong pambiling camera. Walang budget, mahirap lang tayo. <laughs> Hindi naman sobrang hirap, pero sana magustuhan nyo yung video na video quality na pinapakita ko. Kahit minsan medyo malabo. Salamat sa suporta ninyo mga kabrosko. Ayan yung mga kabrosko, pag nagkaluwag-luwag ang mga pera, bibili tayo ng camera para mas maganda yung kuha natin. Sana suportahan nyo yung pagiging small content creator ko. Bago lang ako bilang content creator, kakaunti pa lang ang followers, kaya medyo ano pa. Sana tulungan nyo ako dumami yung followers ko mga kabrosko para makatulong din tayo sa iba na nangangailangan. Kaya ginawa ko itong pagiging, nagsimula ako pagiging content creator kahit wala tayong karanasan sa pagiging ganito, para maipakita ko sa inyo yung ganda ng kalikasan dito sa amin sa probinsya namin. Para kung gusto nyo magbisita, wala nang problema po kung gusto nyo magbisita. Kasi dyan sa pinaliguan namin sa Dalipi na yan, wala pong bayad. Kahit anong oras gusto nyo lumangoy, walang problema dyan, walang bayad, libre. Mas masarap magdala kayo ng pagkain, merienda nyo. Yan, may dala kami dyan, no, pansit, tapos soft drinks. Di nga kami nakadala ng mangga kasi nakalimutan namin kumuha. Kasi maraming bungang mangga sana, kaso nakalimutan. <clears throat> Ayan mga kabros, enjoy na enjoy kami sa kakalangoy, oh. Lalim ng tubig na yan eh. Sobrang lamig pa. Sunod nga araw, ibang pupuntahan na naman namin para mag enjoy enjoy, banding banding, magpipinsan, magkakapatid. Yan mga kabros. Maraming bata rin dyan na lumalangoy, yung makikita nyo sa video. Yan. Tapos yun sila, pauwi na yun. Kanina pa kasi sila dun eh. Nauna pa yun sa amin. Tapos yan, pauwi na rin kami. Ayan. Yan. Paano na lang mga kabros ko, para rotate na lang po ng cellphone nyo. Nakapatayo naman pala yung ano ko, pagkuha ng video. Mahirap talaga pag cellphone yung gamit. Yan, naglalakad na. Tingnan nyo naman kabros ko kung gaano kaganda sa probinsya. Puro puno. Wala akong makikita mga sasakyan masyado. Yan. Yan mga kabros ko. Tapos mga kabros ko, salamat sa support nyo sa mga bagong followers ko. Maraming maraming salamat sa inyo. Enjoy sa
Thanks for watching.